Pasensya na talaga sa lahat ng nakabili ng Lutein gummies sa halagang 1,299 na piso dahil ngayong araw lang ay may 70% discount. Ngayon, 266 na piso na lang bawat bote kapag bumili ka ng combo na buy 3 get 3 free at may libreng shipping pa sa buong Pilipinas. Kaya kung ako sa'yo, huwag mong palalampasin ang pagkakataong ito dahil limitado lang ang promo na ito para sa unang 99 na customer ngayong araw. Ang Lutein Gummies ay sobrang sikat ngayon sa mga Pilipino dahil sa natatanging formula nito na may lutein, zeaxanthin, vitamin A at vitamin C na tumutulong magpabawas ng pananakit, panlalabo at pagkatuyo ng mga mata habang pinoprotektahan ka laban sa mga karaniwang sakit sa mata tulad ng cataract, macular degeneration.